Ika-73 Kabanata. Tunay na ang Diyos ay mabuti sa Israel, sa mga malilinis sa puso. Ngunit tungkol sa akin, ang mga paa ko'y halos nahiwalay, ang mga hakbang ko'y kamuntinang nangadulas. Sapagkat ako'y nanaghili sa hambog, nang aking makita ang kaginhawaan ng masama. Sapagkat walang mga tali sa kanilang kamatayan, kundi ang kanilang kalakasan ay matatag. Sila'y wala sa kabagabagan na gaya ng ibang mga tao, na hindi man sila nangasasalot na gaya ng ibang mga tao. Kaya't kapalalo ay gaya ng kwintas sa kanilang lieg. Tinatakpan sila ng karahasan na gaya ng bihisan. Ang kanilang mga mata ay lumuluwa sa katabaan. Sila'y mayroong higit kaysa mananasa ng puso. Sila'y mga nunuya, at sa kasamaan ay nanunungayaw ng pagpighati. Sila'y nangagsasalitang may kataasan. Kanilang inilagay ang kanilang bibig sa mga langit, at ang kanilang dila ay lumalakad sa lupa. Kaya't ibinabalik dito ang kanyang bayan, at tubig ng punong saro ay nilalagok nila. At kanilang sinasabi, paanong nalalaman ng Diyos? At may kaalaman ba sa kataas-taasan? Narito, ang mga ito ang masama, at palibhasa'y laging tiwasay nagsisilago sa mga kayamanan. Tunay na sa walang kabuluhan ay nilinis ko ang aking puso, at hinugasan ko ang aking mga kamay sa kawalaang sala. Sapagkat buong araw ay nasalot ako, at naparusahan tuwing umaga. Kung aking sinabi, ako'y magsasalita ng ganito, narito, ako'y gagawang may karayaan sa lahi ng iyong mga anak. Nang aking isipin kung paanong aking malalaman ito, ay napakahirap sa ganang akin. Hanggang sa ako'y pumasok sa santuario ng Diyos, at aking nagunita ang kanilang huling wakas. Tunay na iyong inilagay sila sa mga madulas na dako, iyong inilugmok sila sa kapahamakan. Kung paanong naging kapahamakan sila sa isang sandali, sila'y nilipol na lubos ng mga kakilabutan. Ang panaginip sa pagkagising, sa gayon, O Panginoon, pag gumising ka, iyong hahamakin ang kanilang larawan. Sapagkat ang puso ko'y namanglaw, at sa aking kalooban ay nasaktan ako. Sa gayo'y naging walang muwang ako, at musmos, ako'y naging gaya ng hayop sa harap mo. Gayon may laging sumasa iyo ako. Iyong inalalayan ang aking kanan. Iyong papatnubayan ako ng iyong payo, at pagkatapos ay tatanggapin mo ako sa kaluwalhatian. Sinong kumakasi sa akin sa langit kundi ikaw? At walang ninanasa ako sa lupa liban sa iyo.
Ang aking laman at ang aking puso ay nanglulupaypay, ngunit ang Diyos ay kalakasan ng aking puso, at bahagi ko magpakailanman. Sapagkat narito, silang malayo sa iyo ay mga lilipol. Iyong ibinuwal silang lahat na nangakikiapid na nagsisihiwalay sa iyo. Ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos. Ginawa kong aking kanlungan ang Panginoong Diyos, upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa.